Yun mga kamatik, good morning mga kamatik. Ito mga kamatik, itong parol na ito mga kamatik, 5 taon na. Nasa sobrang dumi na mga kamatik, hinugasan ko lang. Tapos pwede na siya. Kung meron kayong parol na na-stock, hugasan nyo lang mga kamatik, pwede pwede pa yan. Huwag nyo itapon. Ngayon mga kamatik, itong parol ko ay tinanggal ako ng buntot. Hindi ko na siya lalagyan ng buntot mga kamatik kasi may naisip ako mga kamatik. Ito po siya. May naisip ako mga kamatik. Tapos itong parol na to, may ginawa pa akong 6 na piraso. Ayan. Papakita ko sa inyo mga kamatik. Ito mga kamatik. Yan yung ginawa ko mga kamatik. Ilalambitin ko sa Christmas light. Ayan. Ito mga kamatik, mga plastic lang. Pwede naman siya plastic kahit hindi charol mga kamatik. Kung wala akong mabili ng charol mga kamatik, plastic bag, pwede pwede na yan. Tapos ang pandikit nyo dyan mga kamatik, rugby. Ngayon mga kamatik, ito, wala din siya buntot. Kasi yan mga kamatik, sasabit ko lang yun sa mga Christmas light. Tapos ito yung panggitna ko mga kamatik. Yun. Yan mga kamatik, malaki siya mga kamatik. Ito mga kamatik, matagal na rin sa akin to. More than 5 years na tong parol na to. Napakadumi siya. Tapos ang ginawa ko, na hugasan. Ayan, gumanda uli siya mga kamatik. Kaya lang mga kamatik, butas na. Hindi ko na siya ano kasi nilagyan tagpian, hindi ko na siya nilagyan ng tagpi mga kamatik kasi sasabit ko siya lang dito sa bahay mga kamatik. Tapos ito mga kamatik, may Christmas light pa to. Ito mga kamatik, Belen. Naisip ko lagyan siya ng Belen para gumanda mga kamatik. Ngayon mga kamatik, papakita ko yung Christmas light niya.
Ayan mga kamatik, makulay. Makulay sa loob mga kamatik. Papatayin ko lang yung ilaw mga kamatik para makita yung kung gaano kaganda yung ginawa ko mga kamatik. Simple lang naman to mga kamatik. Nilagyan ko lang ng garland at Christmas light. Ngayon mga kamatik ito, lalagyan ko pa siya dito ng Christmas light, dalawa na nakahandusay para ito naman ilalambitin ko doon sa Christmas light mga kamatik na pataas. Yun ang naisip ko mga kamatik. Kaya hindi ko siya nilagyan ng buntot mga kamatik. Ngayon mga kamatik, papatayin natin yung ilaw para makita nyo. Ayan mga kamatik, nakikita nyo na. Ang ganda niya mga kamatik. Parang tunay mga kamatik. Yan mga kamatik, pagka marunong ka magdisenyo sa mga ganitong parol mga kamatik, kahit lumang-luma yan, gaganda yan sa paningin ng mga tao kasi lalo na kung may Christmas light. Lalo na mga kamatik, pagka nailagay ko yung mga parol na yan mga kamatik na nakalambit yung mga kamatik, napakagandang tignan niyan mga kamatik. Kahit na nabili natin yung bilin mga kamatik, yung bilin mga kamatik nasa 2 taon na, hinugasan ko lang. Tapos pinatuyo mga kamatik, buti naman hindi naman siya na kalas. Yun mga kamatik, napakaganda. Lalagyan mo lang ng garland mga kamatik. Yan mga kamatik. Tandaan mga kamatik, pagka marunong ka magdisenyo, lahat ng gagawin mo eh, perfecto mga kamatik sa mga paningin ng mga tao. Ayan, katulad nito mga kamatik, luma na itong parol, nasa 5 taon na. Ginawa ko mga kamatik, gaya ng sinabi ko, hinugasan ko lang siya. Tapos nilagyan ko ng mga abubot at Christmas light at bilin na luma na rin mga kamatik. Yan mga kamatik, papakita ko ulit, bubuksan ko yung ilaw mga kamatik. Ayan mga kamatik, binuksan ko na yung ilaw. Ito mga parol na ito mga kamatik, nakalambitin yan. Pag ganyan, pataas. Ayan mga kamatik, pataas to. Kasama na yung mga nabaha doon mga kamatik na nilinis ko lang.
Siguro mga kamatik, pagka nakabili na ako ng Christmas light na dalawa, ipapakita ko sa inyo yung ano itsura niya. Baka nilagay ko na sa labas. Yun mga kamatik, abangan nyo mga kamatik. Pinakita ko lang sa inyo yung luma kong parol na pinaganda ko ulit mga kamatik. Kahit na 5 taon na lumipas, hinugasan lang maayos pa. Kung meron kayong parol mga kamatik, itabi nyo lang, hugasan nyo, huwag nyo itapon. Mga kamatik, gaganda pa yan at makakatipid ka sa pagbibili ng mga pang Christmas mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang si Duka Matik. Mga kamatik, pinakita ko lang yung luma kong parol. Salamat mga kamatik.